Kung titingnan ko po, nagsimula po ang iyong sinumpaang salaysay taon twenty oh three. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Doon sa mga susunod na pahina, tila hindi na ako nakakakita ng taon. Para bang from twenty oh three, ang kwento dito ay talagang nagsikap kayo, negosyante, niloko kayo. Dito nga sa number four, you mentioned, linapitan ka ng isang kaibigan, inalok ng mga proyekto, ginamit yung lisensya, pero sa kalaunan, kas- kasamaang palad, niloko lang niya kayo at naglaho siya, dala ang pera ninyong mag-asawa. What year was this, Mister Chair?
Ah, inalok po kami ng project, Mister Ah, ah, Your Honor. Inalok po kami ng project.
Anong taon po ito?
Ah, year two thousand ano po, two thousand nine po ito, two thousand nine.
So yung number six sa iyong affidavit ay already two thousand nine. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Okay. On number nine of your judicial affidavit, you mentioned nagkaroon ng kaunting tagumpay ang Saint Gerard Construction. Kaya minabuti niyo na mag-expand at mubuo ng ibang kumpanya. When was this? Taon po. Itong number nine na dumami na yung inyong kumpanya.
Ah, yung Alpha po ito, ang tinutukoy po dito, yung Alpha and Omega po, sa misis ko po.
Hindi, uh, pag-usapan na natin yung buo ninyong mga kumpanya. I can go that to their to, to that later. Pero number nine, kailan po ito?
Ah, year two thousand ano po ito, two thousand ah, two thousand ah, kung hindi pa ako nagkakamali, ano po, at year two thousand fifteen yata yun, fifteen, something ganun po.
To, to that later. Pero number nine, kailan po ito?
Ah, year two thousand ano po ito, two thousand ah, two thousand ah, kung hindi pa ako nagkakamali, ano po, at year two thousand fifteen yata yun, fifteen, something ganun po.
So nagsimula kayo ng two thousand three, nalugi kayo, nabiktima kayo, niloko kayo, hanggang two thousand nine talagang nawalan na kayo ng pera, two thousand fifteen naka-bounce back kayo. Yun po ba, tama po ba ang aking pag-intindi?
Ah, yes po, Your Honor.
Kanina